Magandang araw, DWIZ. Bilang isang college student, alam na alam ko kung paanong lumalaki ang gastos hindi lang dahil sa mga basic necessities, kundi pati na rin sa mga project. Gusto ko sana ipa-research sa inyo kung mayroon na bang nagawa si Camille Villar tungkol dito.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman na nitong nakaraang taon ay nagpamahagi si Las Piñas Representative Camille Villar, katulong ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng education assistance sa mga college students. Nagtipon-tipon ang tinatayang 2,000 benepisyaryong estudyante na nagmula sa mga mahihirap na pamilya sa Las Piñas upang tanggapin ang mga biyayang tulong na tutugon sa kanilang mga pangangailangan, lalo pa at mas tumataas, dumarami at nagmamahal ang mga educational needs ng mga nasa kolehiyo. Nagbigay din ng inspirasyon si Camille Villar sa mga estudyante at sinabi na ang kanilang pag-aaral ay isang tulay upang maabot nila ang kanilang mga inaasam na pangarap at mapaganda ang kalidad ng kanilang mga buhay. Kaugnay ito ng paniniwala ng mga Pilipino na ang edukasyon ay susi sa tagumpay at ang tanging kayamanan na hindi mananakaw ng sinuman. At iyan ang track record ni Camille Villar. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.